Hi guys, assalamualaikum. Panibagong araw, panibagong luto-luto na naman tayo. Ngayon pala, magluluto tayo ng bukayo. Iwan ko sa inyo kung anong tawag nyo dyan. Basta sa amin, bukayo. Dahil umabot na tayo sa two hundred fifty k followers, naggawa ako ng bukayo. So maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa aking mga ginagawa. At maraming maraming salamat din sa mga palaging nanonood ng mga videos ko. At sana hindi kayo magsawa sa aking mga ginagawa. So ayan, maraming salamat ulit. So ipagpatuloy natin ang paggawa natin ng bukayo. Ngayon ko lang itong mga langga naggawa ng ganito. Nag-request kasi ang nanay ko magluto daw ako ng bukayo. Tuturuan niya daw ako kung paano magluto. So ayan mga langga, napasubo tayo magluto ng ganyan. Ang bukayo pala gawa sa buko. Yung buko na matigas-tigas siya, tapos kayurin. Tatlong buko pala ang ginamit kong niluto. Tapos ang asukal naman, dalawang kilo. Brown sugar pala mga langga ang ginamit ko para masarap sa buko. Ayan mga langga, hintayin lang natin niya magtuyo. Tapos siyempre nilagyan ko ng kunting vanilya para umamoy. Tapos kalamansi mga langga para maasim-asim ang bukayo kung kainin mo. Ang kalamansi pala mga langga, optional naman yan. Haluan mo o hindi. So ganyan ang paggawa ng pagluto ng bukayo sa amin.
Hindi.
Iwan ko sa inyo mga langga kung paano magluto.
Min.
Ayan, malapit na siya mga langga magtuyo, hintayin-hintayin lang natin. Pag magtuyo na siya mga langga, ibig sabihin luto na yan. Kaya mga langga, kung may buko ka ng matigas, huwag mong itapon. Pwede mo yang gawin ng bukayo. Sayang naman kung itapon mo. Ang kagandahan ng bukayo mga langga, pwede mo yan ipagnegosyo. Ibenta mo lang sa mga kapitbahay mo, sa mga iba. Kung maubos yun, eh may pang-ulam ka na eh. Ganun yun. Mindset ba? Tapos mga langga, pag maluto na, iganyan-ganyan mo lang. Ikaw na bahala, malaki ba o maliit. So yun lang mga langga, uulitin ko, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Happy two hundred fifty k followers. Sana nag-enjoy kayo sa aking ginagawa. So yun lang mga langga, dito lang tayo. Papaalam na ako. Kita-kits na lang tayo sa next video. So yun lang, bye-bye. Thanks for watching.